Kamusta mga tol? Nagbalik na nga si Android number two, Kawhi Leonard, no? Nakadalawang laro na nga kagad eh. Kamusta naman? Hindi ba naman kinalawang yung makina? Eh, tagal din naglaro niyan, di ba? Bay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Huling naglaro si Android number two, Kawhi Leonard, mga tol, April twenty-six, twenty twenty-four, hanip eh. Mag-on pa si KathNiel, hindi pa naghihiwalay. Engage pa si Bea Alonzo tsaka Dominic Roque, hindi pa rin naghihiwalay. At si Rico Blanco pa rin yung jowa ni Maris Racal. Wala pa mga screenshot na kumakalat na I'll touch myself na lang. Ganun nakatagal yun. O yan, naglaro na nga uli si Android number two, Kawhi Leonard. Akala ko nga, pinaisot na ni Doctor Jero to. Tagal ko na hindi nakakikita to eh. First game laban ng Clippers sa Atlanta Hawks, naglaro si Android number two, nineteen minutes, saka twelve points siya, three rebounds, one assist, one steal, at dalawang turnovers. Panalo yung Clippers doon, no? one thirty-one one hundred five. Tapos second game naman laban ng Clippers sa Minnesota Timberwolves. Naglaro si Android number two, twenty-one minutes, naka eight points siya, two rebounds, two assists, one steal at isang turnover. Talo naman yung Clippers doon, no? one hundred six one hundred eight. Pero dikit lang to mga tol ha. Lamang pa actually yung Clippers sa last minute. Tapos naka back to back three points bigla silang gami kaya nanalo yung Wolves dito. Oh, ito yung unang laro, unang-unang tirada, ayan siya, nasa wing oh. Sinusukot-sukot pa muna, tapos biglang tinira ng three points, patay ka dyan. Yung mga three points niya rito, mga tol, pumapasok talaga eh. Pero tingnan niyo mga tol, no? Parang, parang ang payat niya ngayon eh, no? Ayan, fast break three points, patay ka dyan. O ayan pa, isa, nasa corner siya, pick and roll si Balbas kay Andre Paras, ayan no, ang ganda. Lumipat siya ngayon sa wing para madali siya mapasahan. Napasahan nga siya, kita tuloy yung bakal for three, patay na naman. Pero sa loob mga tol, struggle talaga siya rito sa loob eh. Sabi ni Balbas, lumapos ka tol, malit yung pantay mo, lapusan mo. Pero bigla naman ipinasa ni Balbas kaagad. Tinira naman niya kaagad. Ayun, tukab tuloy yan. Pero kung titignan natin mabuti mga tol, tinulak kasi siya ni Astre. Ay, tingnan mo oh. Kaya inaasahan siguro niya, pipito yung referee, no? Kaya tinira na lang kaagad niya. Baka maka-free throw pa siya. Pero walang pito rito eh. Dito sa first game, palagi ang pwesto niya, abangers lang eh, no? Palagi nasa corner lang eh. At kung mapapansin niyo dyan mga tol, parang hindi pa ganun kataas yung talon niya, di ba? Parang medyo bitin pa talaga eh. O kaya pa isa, nasa poste siya, di ba? Pumihit, tapos yung take off niya, parang bitin talaga ng konti eh, no? Yung baos pansitan. Kumbaga, parang ramdam mo eh, no? Hindi pa niya actually binibigay one hundred percent niya kasi niya kakabalik lang eh. O yan, dyan sa fast break, tingnan mo, ayan, no? Parang iba talaga eh. O, ito pa isa, fast break na naman siya. Pero dito naman, parang na-foul naman kasi siya dito mga tol eh, no? Hindi naman pumito yung referee, kaya yun, wala na naman tuloy yan. Isang beses lang siya actually nakashoot sa loob mga tol ha. Ayan, staggered screen from the corner. Ginulangan yung depensa, oh. Sabay biglang hook shot. Ayun, naawa rin sa wakas. three out of five naman siya sa three points sa first game niya. Yung isang sablay niya, tingin ko dapat may foul rito. Tingnan mo, ayan, no? Parang tinamaan yung braso niya rito. Ayun, wala tuloy tinamaan. At halatang hindi pa siya talaga yung primary scorer ng Clippers eh. No? Halata talaga eh. Pero dito ang ganda ng ginawa niya cut sa butas eh. Oh. Tapos bigla niya kinick out kay Norman Powell. Nice pass yan ha. Inatake niya close out. Nakabuelo. Assist ni Andre number two yan.
Pero dito, ang lamya talaga eh. Dinoble team kasi siya, tapos cross-court pass yung ginawa niya. Medyo mahina talaga eh, no? Eh, nandiyan si Danny Daniels, magaling mang ago yan, di ba? Tapo ng sabaw. Pero ito mga tol, nung second game niya, ayan tingnan nyo mabuti ha. Parang mas mabilis na kagad at mas maiglas na yung mga galawan niya, di ba? Ayan, favorite niya yan, ayan, oh, by the way, naku, kumalog naman. Tsaka mas aggressive na talaga siya dito ha. Ayan, bigla sumalaksak, humihingi siya na pala, habang sumasalaksak eh, no? Kasi kung titingnan nyo mabuti, tinutulak talaga siya ni Julius Randle de Ocampo eh. Ayun, force tuloy yan, tukab na nga. Pero yung napansin ko talaga dito mga tol, kitang-kita, mas mabilis na talaga siya dito kaysa nung first game niya, di ba? Ayan, fast break, oh, nakatipin pa nga siya dyan. Tsaka ganyan, tinan mo, oh, hindi ko nakita nung first game to kasi doon, patambay-tambay na talaga siya doon eh, no? Pero dito, umaatake na talaga siya ng ganito sa isolation. Ayan, jumamper, tukab na nga. Yan yung nagustuhan ko dito mga tol, ha? Makita mo talaga, parang yung dati na eh, umaatake talaga siya na parang superstar eh, no? Hindi yung mag-aabang lang siya ng pasa. O yan, step back sa three points, oh, four three, tukab naman yan. Yun lang talaga mga tol eh, yun lang. Hindi pumapasok yung mga tira niya eh, no? Pero yung galaw, nandun na talaga tingin ko eh. Halos parang yung dati na yung galawan niya eh. Tukab na nga. O, ito yung isa pa. Again mga tol, merong contact eh, no? Hindi naman ganun kalakas yung contact. Nilet ko na lang ng referee, yung malibag tayo tuloy yan. O, ito pa yung galaw niya rito. Tingnan niya, oh, parang basic na basic lang talaga, di ba? Hindi naman sobrang bilis, pero bumabasa talaga ng depensa eh. Kaya tinira na kagad niya, portrait, patay ka dyan. Mukhang maganda pa rin yung shooting niya sa three points mga tol ha. Naka five out of ten siya sa dalawang laro. Last year kasi forty-one point seven percent siya sa three points. And kasi shoot for three, patay ka dyan. At nakakakuha rin siya ng dalawang assist rito. Ay, tingnan mo play nila, oh, parang sa Lakers eh, no? I-screenan yung pailalim. Ayun, nakapasok tuloy. Sabay pa floater, assist niya yan. Yung isa naman kay Andre Paras naman, eh, kumagat sa peke, oh. Humarang naman kagad si Capre. Nice pass. Andre Paras pumihit, wakali, assist na naman yan. So ayun mga tol, no? Halata talaga eh. Malayong malayo pa yan sa dating Android number two, Kawhi Leonard, di ba? Na bumuhat sa Raptors dati. Pero tingin ko mga tol, posible siguro hindi na niya maaabot yung ganun level dati ng laro niya eh, no? Kasi thirty-three years old na to mga tol, palagi pang injured. Naubos lang nga ata yung sick leave tsaka vacation leave nito, kaya naglaro na ulit to eh, no? Pero for sure, all-star caliber pa rin si Android number two, Kawhi Leonard. Yun nga lang, hindi siguro mamaw caliber, no? All-star na lang, hindi na superstar. Kailangan siguro mga tol, gumawa na si Doctor Jero ng kapalit nito eh, no? Android number ten na siguro, malapit na mabigay makina nito eh. O yan na pakimagas mag-like kayo mga hater ng Android number two.